Kumusta mga chong? So today's video, share ko lang yung mga dapat mong malaman bago ka mag-ship ng Xmax three hundred. Okay, let's go! Una ay, ang maintenance niya ay mas mataas kumpara sa regular na uh, lower C C, N MAX tsaka Aerox A D B or P C X. Langis niya is one point five kapag may kasamang filter, oil filter is one point six. So, dalawang eight hundred ang bibilin mo. Then, yung gear oil niya is two hundred milliliters din. Katulad ng belt niya, ang belt niya is one thousand nine hundred pataas. Depende sa seller. Tapos, pagdating naman sa fuel consumption, pagdating sa fuel consumption, medyo uh, aaray ka sa fuel consumption. Okay? Fuel consumption natin ay, ayan, twenty-seven kilometer per liter ang aking city drive. Okay, so pagdating naman sa seat height, yung seat height niya is seven hundred ninety-five. So, ang height ko ay five eleven. Okay, ayan. O ay tiptoe. Pero pag isang paa lang ang nakatapak, syempre flat-footed tayo. Ayan. Ayan. Ganyan. Yan siya kataas. Pero pag tumatakbo na, diretso na siya. Mas stable yung handling. Okay? Madali din siyang i-center stand. Then, pagdating naman sa fuel capacity niya is thirteen liters siya. Mas madami siyang mararating at ay mas malayo ang kanyang mararating. Okay? Ayan. Then, dating naman dito sa kanyang multimeter na panel gauge. Para kang nakasasakyan. Okay. Yung operation niya is parang N MAX lang din.
Pero pagdating sa push start, nandito na siya sa taas. Meron siyang kill switch, tsaka start. Oh. Okay, ganun pa rin kung paano mag-start ng N MAX. Ganun din, kaso nilayo siya. Tapos nandito rin yung hazard, tapos nandito yung info. Dati kasi dito nakalagay yung trip. At ang kagandahan nito, mayroon siyang passing. Okay. Ayun, may passing siya. Maingay yung ating C P holder. Meron siyang ang kagandahan, head turner, mapa B one, mapa, ah, lalo na B two. Depende sa taste mo eh, kung ano. Then yung radiator niya nandun sa unahan. Ayan. So, napakaganda. Then, sa gulong niya sa likod, hindi ko po nasabi. Yung likod niya is fourteen sa likod. Then yung harap is fifteen. Ah, one twenty, ah, seventy, fifteen. Yung likod, yung stock, stock is one forty, seventy, fourteen. Yun, mas, mas mahal ng konti yung gulong. Lalo na kung mag-oversize ka. Pero may mga nag-o-offer na murang gulong na set na dito. Halimbawa dun sa Eurogrip, ayun. Parang six, six thousand lang yung, yung set na gulong nila. Okay mga chong, so mga dapat mong tandaan, isa pa, yung weight niya, sobrang bigat niya. Ah, kailangan mo siyang aralin kung paano mo siya babalansehin kapag ika'y titigil, liliko, lalo na sa mga slow moving. Ayun po, dapat practicing yung sarili mo. Pero once na katulad ng sinabi ko is galing ka ng A D B, Aerox, N MAX at P C X is mas madali na sa'yo yung handling. Mas, mas madali mong makakabisado. Yun lang mga chong. So kung may na bigay ako sa'yo, please consider subscribing. Maraming salamat. R S.